Good day everyone! Welcome back to my YouTube channel, Maria Ruby's World. For today's video, pumunta ako ngayon sa Avon para kumuha ng uh, aming personal na pangangailangan. Mabango itong Imari na perfume. Maganda rin itong lotion, soft sa balat. Ito yung kinukuha ko para sa aking anak. Ito mabango rin ito, yung Imari, para sa hands. Iba-iba siyang klase, pero yung Imari talaga ang gusto ko mabango. Ito naman yung deodorant nila for men. Ito yung kinukuha ko para sa aking mga kids. Ito naman yung Black Suede nila na perfume for men. Mabango. Yung ano, yung color black talaga. Ito talaga ang mabango. So, itong mga shampoo nito, maganda rin ito. Gusto rin to ng anak ko kasi hindi nag-dry yung scalp niya. Ito talaga yung gusto niya, yung coconut. Pag ginamitan niya ng coconut oil na shampoo na to, hindi nagda-dry yung kanyang scalp.
Oil. Yung kulay pink.
So, sa mga personal namin guys, dito talaga ako bumibili sa Avon kasi meron akong twenty-five percent na discount. So, mas maganda ka mamili dito dahil malaki talaga ang less. So, kailangan lang talaga dito guys is meron kang I D ng Avon para proof na ikaw ay member nila. So, malaki rin kasi ang discount na twenty-five percent kumpara na bibili ka ng walang discount. Dito may mga items din sila na for men. Lahat-lahat yun guys, meron kang twenty-five percent discount din. So, syempre pa, meron, merong for men, meron din for women.
May, may bumababang ano?
So, lahat dito meron, kompleto din sila halos. So, may mga sizes din.
Demi thirty-four yan. Ah, thirty-six.
Wala pa pa, wala pa lumalabas. Sit pa lang po ito.
Hindi pa yan nakapost. Lahat ano? Hindi pwede magbayad? Anong code? Kuya, ano yan to? Anong code niyan? Oh, ayan. Inaos, hindi naman nakapost. Kuya Rolly, papost na lang kami, hindi.
So, ito guys, oh, maganda underwire.
So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo yung aking video. Bye-bye!